Subscribe to my channel.
Ay, wala pa akong kilay. Hello guys! May ipapakita ko sa inyo yung na-order kong online na ilaw para sa pagkikilay. Ang ganda. Tara! Ito na yung ilaw na in-order ko para sa pagkikilay. Ayan oh mga guys ha. Malakas. Pwedeng hinaan. Pwedeng lakasan. Ang ganda. May magnifying pa pala. May magnifying glasses pa pala dito.
Kalyado nga.
Ito na po mga guys. Dumating na yung order kong ilaw para sa pagkikilay. May magnifying glasses pa ito. Dito sa back, ayan, magnifying. <clears throat> Tuwang-tuwa ako at hindi na madilim pag nag-ilaw ako. Pag nagkikilay ako. At ayaw magsindi. Oo nga, ayaw nga magsindi. Ayaw. Ano nangyari? Kanina nagsisindi. Baka sumabog.
Wala.
Ay, sira. Sabi ko sa'yo, hindi pwede yan eh.
No. Hindi pwede ito. Pwede ito. Saksakan ito.
Ba't ano nangyari?
Ito kasi saksakan.
Dito doon sa kabila.
Luwag eh. Luwag.
Ano yan? Hello. Ay. Wag ha.
Ay, sorry, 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 sorry.
Ah, okay. Binuksan-buksan ko lang ito kanina.
Kasi baka sinaksak sa ano, 220, 110 lang yung bilog yun eh.
Yung alin?
Yung saksakan.
Hindi dito yan. Wala yung problema yung saksakan.
Kanina pa ito hindi umilaw?
Nag-ilaw ka kanina eh.
Oo. Nag-ilaw nga ito kanina eh. Lakas nga nito kanina eh. Saglit lang yung puti. Baka dito yan. Yan na may feedback mo. Feedback mo yan. Hindi na umiilaw. Kita mo. Hindi na umiilaw.